Sa kaugnay pa rin balita, mamimigay na rin ang Department of Agriculture ng mga alternatibong pananim sa mga magsasakang apektado ng El Niño phenomenon. Kung maaalala, ilan na sa mga magsasaka ng palay o ilan na sa mga magsasaka ng palay ay mais ang apektado ng El Niño sa ilang bahagi ng bansa. At nasa mahigit 151 million pesos na ang iniwang pinsala nito sa mga pananim. Sa panayam ng RMN Manila kay Presidential Communications Assistant Secretary at Task Force El Niño spokesperson Joey Villarama, kabilang sa mga ipamamahagi ng DA sa mga magsasaka ang mga seed viable crops. Kasama na rito ang legumes gaya ng munggo, soybeans at iba pang pananim na heat tolerant o ang mga pananim na nabubuhay kahit mainit ang panahon. Maliban dito ay mamamahagi na rin ang pamahalaan ng cash assistance sa mga magsasakang labis na naapektuhan ng El Niño. Mayroon din silang itinuturong mga alternatibong estratehiya sa pagsasaka para makapagtanim pa rin kahit kulang ang supply ng tubig.
Doon po sa mga immediately affected, meron po dyan obviously yung cash assistance, meron pong social protection, meron ding alternative forms of livelihood. Nagbigay po ng mga domestic animals para yun po yung pansamantalang alagaan nila at pagkunan ng kabuhayan. Pero patuloy po nagbibigay ng seeds ang Department of Agriculture para doon sa mga viable crop na tinatawag. So ito yung mga legumes, ito yung munggo, yung mga soybeans. So ito yung pwedeng itanim at medyo heat tolerant o heat resistant sila. Pansamantalang itatanim habang hindi pa pwedeng itanim yung palay. Meron ding assistance in terms of yung pag-aayos ng irrigation system at saka yung patubig po. Tinuturuan din po ng alternative strategies para po makapagtanim pa rin kahit limitado yung supply ng tubig.
Yan po ang tinig ni Presidential Communications Assistant Secretary at Task Force El Niño spokesperson Joey Villarama sa panayam ng RMN Manila.